So, kumusta kayo guys? Welcome kayo sa aking YouTube channel. At pag-uusapan natin yung nag-comment doon sa mga nauna nating video doon sa comment section. So, ito yung tanong niya. Magkano po per square meter sa waterproofing sa flooring? Okay, so waterproofing ang pag-uusapan natin sa slab sa flooring. So, magkano kayong pakyaw? So, per square meter eh, kaya understood na pakyaw to. Pakyaw ang tinatanong niya kung magkano pakyaw sa per square meter sa waterproofing. So pag-uusapin natin yan. So una natin munang pag-uusapan yung coverage ng gagamitin natin na waterproofing. So Pioneer Pro waterproofing o Boysen Siban na waterproofing o ano man yung gagamitin ninyo. Yun muna yung una nating pag-usapan kung ilan ba yung coverage na mako-cover ng isang galon. Tapos yung pangalawa, kung magkano yung pakyaw per square meter. Okay? Tapos bigyan ko kayo ng idea sa pangatlo kung uh, ano, paano ba gagawin yung pagwa-waterproofing sa slab o sa flooring. Mga step, step by step na gagawin nyo. So kung gagamit ka ng uh, isang galon na waterproofing, alin man sa brand ang gagamitin mo, halos parehas lang ang coverage halos niyan. Sa isang galon, nagko-coverage yan ng seven square meter ang coverage niyan. Isang coat lang yan. Isang coat lang yan. So kung i-double coat mo yung seven, seven square meter, so dalawang galon yung bibilhin mo. Okay? Yun ang coverage noon. Ang iba niyan, hinahaluan niya ng simento. So sa isang galon niya, naghalo sila ng simento dyan na dalawa hanggang tatlong kilo. So bibili ka pa rin ng kuwan yan, ng simento na per kilo. Okay? So magbibigay tayo ng halimbawa. Pag nasukat mo na yung flooring na uh, lalagyan mo ng waterproofing, halimbawa twenty-six square meter yung sukat nito, ibig sabihin ang bibilhin mo na waterproofing is apat na galon. Okay? Apat na galon, so dalawang coat yan. Ibig sabihin sa isang sa dalawang galon, ang makukover niya lang is thirteen square meter. So apat na galon ang bibilhin mo para madalawang coat mo yung twenty-six square meter, apat na galon.
So, ganun yan. So, alam na natin kung gaano kalapad yung mako-cover ng isang galon. So, ngayon, pag-usapan naman natin kung magkano ba pa ang pakyaw per square meter. Okay? Kung twenty-six square meter yung papakyawin mo, halimbawa, ganun pa rin ha, twenty-six square meter, papakyawin mo ito. Okay? Itong twenty-six square meter, kaya mo itong gawin ng isang araw lang, na ikaw lang din mag-isa. So, magkano kaya ang pakyaw mo dyan? So, sa akin, tips lang to ha, kung magkano ang dapat mo isingil. So, depende pa rin yun sa inyo at sa lugar nyo. Siyempre, depende pa rin sa usapan nyo. Sa akin, idea lang to para sa'yo, para magkaroon ka ng pananaw kung magkano talaga isisingil mo per square meter sa uh, gagawin mong waterproofing. Sa flooring man yan o sa slab. Okay? Pwede mo siyang singilin ng forty-five pesos per square meter to fifty pesos per square meter. Okay. So, depende, sabi ko nga, depende pa rin yan sa usapan nyo kung tumawad siya. So, magkano isisingil mo sa kanya kung ang lalagyan mo ng waterproofing, iwa-waterproofing mo ay twenty-six square meter sa times mo sa forty-five. So, twenty-six times forty-five, ang isisingil mo sa kanya is one thousand one hundred seventy ang pakyaw mo sa twenty-six square meter na iwa-waterproofing mo. So, sa nasabi ko na, kung medyo namamahalan yung may-ari, namamahalan siya, eh, pwede ka naman magdahilan o humanap ng diskarte, mga tuwiran, na pwede mo sabihin na skilled kasi ako at medyo mataas yung rate ko kasi skilled ako at sigurado naman na gagawin ko ng maganda, pulido at dekalidad yung ipapagawa mo na waterproofing. So bahala ka na kung maghanap ng iba pang palusot para makumbinsi mo siya sa pakyaw mo. Okay? So, pwede mo rin sabihin kung ipaarawan mo kasi to, eh baka matalo ka pa, baka hindi to matapos ng isang araw o, ma o dalawang araw. So, pakyaw kasi to at alam naman natin na pagpakyaw medyo mahal yan. Siyempre, ang dalawang araw, ginagawa lang ng isang araw ng mga mamakyaw. Binibilisan nila yon. Pero kung arawan, siyempre binabagalan nila yon. Ganun lang naman yung kuan yan, yung, yung mga dahilan. Okay? So, ito pa yung isang halimbawa. Halimbawa, kung ang i ipa-waterproofing sa iyo ay fifty-two square meter. Okay? fifty to fifty-two square meter o fifty-two square meter na. So, halos dalawang araw mo itong gagawin. Paano kung dalawa kayong gagawa? Dalawa kayong tao gagawa. At gagawin mo lang, gagawin nyo lang to sa loob ng isang araw. Itong fifty-two square meter. So, ganun pa rin. Kung gagawin mo to ng isang araw at dalawa kang gagawa, dudublihin mo lang yung forty-five. So, forty-five times two is ninety. So, gawin mo ng ninety per square meter yung fifty square meter o fifty-two square meter. So, ayan. So, kung i-times mo yan sa uh, ninety, so four thousand six hundred eighty ang pakyaw mo dyan. So, so ganun lang yun. So, kung gusto mo naman, isang tao ka lang gagawa at gagawin mo ng dalawang araw ito, so baka, baka kasi hindi mo kayang matapos to ng isang araw, itong fifty-two square meter. So, isa't kalahating araw, so ganun pa rin isisingil mo. So, pwede mo siyang singilin ng four thousand five hundred ang pakyaw mo. So, sa nasabi ko na, maghanap na ka na lang ng pangangatwiran kasi pakyaw kasi ito eh, at scale yung binabayaran mo kung medyo namahalan siya. Pero kung gusto mo namang wala kang namang ginagawa at wala kang ibang trabaho at nag-usap naman kayo ng maayos, nagtawaran kayo at binabaan mo hanggang thirty pesos per square meter na lang, eh, nasa sayo naman yan. Sa akin, tips lang ito para hindi ka naman masyadong dihado kasi alam ko skilled ka eh, at magaling kang gagawa. Ayan. So kung sa mga may-ari naman nagpapagawa, alam naman natin na mahirap ang ganitong klaseng trabaho. So parang pakonsuelo na lang natin sa kanila kung medyo maningil sila ng mataas. Kasi uh, skilled kasi sila eh. At saka mataas na ngayon yung singilan ng mga skilled. Pag nagpasok ka ngayon sa mga kumpanya, eh, eight hundred na ang per day na ang rate ng mga skilled na worker. So konti lang naman ang diferensya kasi uh, pakyaw naman yung gagawin eh. So kung ipaarawan mo yan, so palagay mo seven hundred yung twenty-six square meter, gagawin niyang dalawang araw, tig seven hundred, di one four yun. So medyo napamahal ka pa. So ganun lang naman yan, one one, oh. Kunti lang diferensya. So ayan.
Ganyan lang yung gagawin mo kung halimbawa ikaw ay yung, kung ikaw yung nagtatanong sa akin, kung ikaw yung skilled at wala pang idea kung magkano singilan yan, siguro marahil iba ang linya ng skill mo at alam mo rin yung pagwa-waterproofing. So, yan. Ganun lang. Ibase mo palagi yung pakyaw mo kung ilan kayo gagawa at tansya mo kung ilang araw nyo gagawin at ilang square meter ba yung gagawin nyo. So, ganun lang. Idea lang to sa akin ha. Okay? So, ito yung step by step na paggawa sa pagwa-waterproofing. So, ang una ninyong gawin, linisin nyo muna yung flooring. May mga nakadikit dyan na simento na nahulog nung nagasintada o nag anumang ginawa nila. Hindi kaya naghalo sila dyan ng simento at dumikit. Kakatukin nyo kasi kung pinaghaluan nila ng simento yan at naarawan dati yan at ngayon may bubong na rin, pag kinatok nyo yan, yung simento, parang may awang yan. Tutuklapin nyo yan. Kasi hindi obra yan kung may mga ganon. Kasi uh, minsan kasi pag naghalo tayo doon sa flooring, so may mga natira doon, mga nakadikit, at kung ilang uh, beses ka na naghalo doon, pag kinatok mo yung flooring, parang may awang yun, parang may hangin sa loob. So tutuklapin yun. Linisin nyo yun. Okay? Tapos talagang ubusin yung alikabok. Kung hugasan nyo, mas maganda hugasan nyo na yung flooring. Tapos uh, yan, i-prepare nyo na yung uh, gagamitin nyo na waterproofing. Kung may, may malaki kayong timba, so at malawak yung slab na waterproofingan nyo, ilipat nyo lahat doon yung tatlong galon, tapos haluan nyo ng simento. Okay? Tapos lagyan nyo ng simento yon. Bili kayo ng per kilo na simento. La, kung wala kayong kiluhan, yung takalan na lang na galon din, yun na rin, yun na lang din yung takalan nyo. Okay, kung sa isang galon, dalawang simento yung ilalagay nyo, so kalahati yung kalahati na galon kasi per kilo kasi yun. Yung isang galon kasi, nag-equivalent na yan ng uh, apat na kilo. So, mas maganda kung kilo, kinilo na lang yung bibili nyo na simento. Para sa isang galon, dalawang kilo o dalawat kalahating kilo yung ilalagay nyo. So, sa tansya, tinatansya naman yan kung medyo maganda na yung pagpa, pagpahid nyo ng, ng paintbrush doon. Eh, tansyahin nyo na lang yung halo nyo. Basta sa isang galon, dalawang kilo na simento yan. Okay, isalin nyo yung Isalin nyo yung tatlong galon doon sa, sa timba, kasi yung timba naman kasi halos apat na galon yung laman yun. So depende sa laki ng paglalagyan nyo ng waterproofing. So kung maliit lang naman, tansyahin nyo na lang. Uh, uh, napag-usapan naman natin kayo na yung coverage doon, okay? So ganun lang. Dalawang coat yun. Unang coat, patuyuin muna kahit mga dalawang oras, tatlong oras, medyo tuyo na yun. Saka mo patungan uli. Sa una lang naman yung mahirap dyan. Pero yung pangalawang coat, mabilis na lang din yun. Sa unang coat, pwede ka gumamit ng paintbrush. Tapos yung sa pangalawang coat, pwede mo na i-roller para mas mabilis ka na. So yan lang.